<laughs> Anong ulam gusto mo?
Paksiw na pata, I miss.
Paksiw na pata?
Yes.
Okay. <laughs> Bagong gupit ka.
With kiss. Okay lang?
Yes.
Bagay?
Yes.
So eto na nga mga HubbyBees, paksiw na pata ang nirequest ni Hubby David for dinner. Kaso dikit-dikit pa yung pata namin galing pang freezer, nakakaloka. Paborito kasi talaga ni Hubby David ang paksiw na pata at maikwento ko lang. Etong paksiw na pata kasi ang kauna-unahang ulam na niluto ko para kay Hubby David nung nagkakilala kami. Sa akin lang daw kasi siya nakakita ng ganitong klaseng luto na masabaw na paksiw na pata. Usually daw kasi may toyo at saka hindi masyadong masabaw yung kanyang nakakain. Pero na-amaze siya kasi simula nung natikman niya yan, sarap na sarap siya at naging paborito na niya. Ganyan kasi ang mga paksiw namin sa Quezon, natutunan ko yan sa nanay ko. At mas masarap yan kapag nilalagyan ng labong, kaso wala masyadong labong na nabibili dito sa palengke sa amin. At ang gusto namin sa aming paksiw na pata is tamang-tama yung asim, kaya naman ang ginagamit namin, of course, ang Select Cane Vinegar. Alam nyo ba nakasama sa wedding vows ko kay Hubby David itong paksiw na pata?
Iyak! Nung una kitang makita, punong-puno ka ng karisma. Ngiti mo ay kay ganda, kumikislap ang mga mata. Loob mo ay nakuha sa masarap na paksiw na pata.
At yun na nga ang alamat ng paksiw na pata. Char.
Kakain na. Let's eat na dinner.
Nana?
Yeah, niluto ko yung request mo.
Thank you, I love you.
I love you. Let's go. Let's eat.
Bango!
Paksiw na pata.
My favorite! Kulang na lang ng bamboo shoots.
Walang labong. Wala kang binili.
Kasi late ka na nagsabi, pauwi na ako ng bahay nung sinabi mo.
Yes. Let's go na, Ate Rose, Lindy.
Opo, sir.
Kain na tayo. Bakit mo paborito ang paksiw na pata sa luto ko?
Kasi masarap naman talaga. At ito ang pinaka-first na niluto mo para sa akin nung nagkakilala tayo.
Yes. Pero mas masarap yan kapag may Labong.
Labong.
Yes, or bamboo shoot. Kain ka na, Lindy.
Opo.
Kumuha ka na ng ulam.
I love it. Parang siyang sinigang pero weird. Iba.
Para siyang nilaga na sinigang na maasim, ewan.
Yeah. Oo nga, dati may labong ka nilalagyan mo.
Yes.
Tapos dito mo ko tinuruan pa na partner sa sili, ganun kinakain siya with sili.
Yep. Kasi
Gusto ko to. Simple lang tong pagkaluto nito, di ba?
Yep. Oh, Lindy, kumain ka na. Nagiging nakasarapan ka din ba dyan, Lindy? Nakasarapan ka din dyan?
Opo, masarap po, sir.
Pero walang ganyan sa inyo, di ba?
Wala po.
Pata na paksiw. Let's eat na. Si Ate Rose hindi kakain.
Opo.
Si Ate Rose, ano kakainin mo, Ate Rose?
Ito po, sir.
Shawarma. Ayaw daw niya kumain ng kanin. Nagda-diet daw siya. Yeah. <laughs>